Na hindi man kalakihan itong ibibigay ko, huwag mong pambili ng alak. Hindi ka umiinom, promise. Wish, okay? Tay, bibili mo tong bigas ha. Yung pang ano, kaya mong ubusin yun. Huwag mo itatapon na. Magiging pang ano, pagpakabusog ka din ha. Itatapon, sana ubusin mo to, ha? Okay? Nay, ubusin mo din yan, Nay, ha? Ilang gusto mong pagkain? Dalawa. Kaya mong ubusin yun. Huwag mo itatapon na, huwag mo isasayang. Ingat kayo. Share nyo din yung mga ano nyo, yung mga kasama nyo na humihingi ng pera. Sabihin nyo sa kanila na huwag silang gumawa ng masama. Ano, huwag kang gagawa ng masama, okay? Kainin mo yan, huwag mo itapon. Kung kaya mong ubusin, ubusin mo, okay? Kung may kapatid ka ba? Ah, sige, ibigay mo sa kanya to, okay? Ingat kayo dyan.
Tay, ano nangyari sa paa nyo? Nadisgrasya?
Disgrasya sa motor.
Sa?
Sa motor.
Nadumbo kayo? Nadumbo?
Ako anak ko ruan. Durog eh.
Bibigyan ko ng tatlong pagkain na ubusin mo to, Tay.
Hanggang mamaya.
Ha?
Hanggang mamaya.
Hanggang mamaya na. Mo na lang.
Oo.
Tay, ano nangyari sa paa mo?
Disgrasya sa motor.
Disgrasya ka sa motor?
Ano lang, tay, angkas lang kasi ako.
Bay, angkas ka, Tay. Tapos, Ikaw yung natutukan sa motor.
Kaya ako ang natutukan.
Tay, hindi man kalakihan itong ibibigay ko, huwag mong pambili ng alak. Hindi ka umiinom, promise. Wish, okay? Tay, bibili mo tong bigas, ha. Tay, ingat ka. Tay, ingat ka, Tay, okay? Ito, paano, kahit hindi man kalakihan yung naibigay ko sa kanya, guys, ang importante yan, guys, napasaya ko siya, napangiti. Yan ang importante, kahit pagod tayo, kahit sobrang tirik ng araw. Yung cameraman ko, guys, pagod na pagod na siya, yan, oh. Yan. Sana mag-ingat siya sa pag-uwi niya.